Department of Energy Secretary, kinilala ang mahalagang papel ng energy sector ngayong Labor Day. Yan ang balita sa atin ni RH15, Giselle Ricafort. Good morning, Giselle.
Good morning, Kuyang Angel. Nagbigay pugay si Department of Energy Secretary Raphael Lotilla sa mga manggagawang Pilipino ngayong Labor Day. Sa kanyang mensahe, kabilang sa mga kinilala ng kalihim ang mga manggagawa sa sektor ng enerhiya na walang sawaan na naglilingkod at tumitindig sa hamon upang masiguro ang tuloy-tuloy na daloy ng kuryente sa bawat tahanan, bawat ospital, paaralan at sa bawat sulok ng Pilipinas. Ang mga ito anya nagbibigay liwanag sa landas ng pag-unlad sa bawat poste, planta at ibang mahalagang infrastruktura. Sabi pa ni Lotilla, ang sipag at dedikasyon ng mga ito ang nagpapatatag sa ating ekonomiya at kinabukasan ng puso ng progreso ng bayan. Sa ilalim anya ng Bagong Pilipinas, hangad niya ang mas makatarungan, mas ligtas at mas maunlad na kinabukasan para sa lahat ng manggagawang Pinoy. Sa huli ay inanyayahan ng Energy Secretary ang lahat ng manggagawa makiisa sa mga aktibidad ngayong Mayo 1 ng Labor Department bilang pagkilala sa mga tinawag niyang tunay na bayani ng Bagong Pilipinas. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle.